Hoy! Andyan pala kayo! Like, do you still know me? <laughs> Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Gem Casarias. I'm a registered nurse in the Philippines, in the U K, and we are here in America. So welcome to my vlog! Hoy! Kamusta na kayo? It's been a long time. Like, literally, like, overdue na naman tong aking vlog. And I just want to say hello, proof of life. I'm still here. You're pretty ner- Eme. So anyhow, um, kamusta? Um, uh, I just wanted to say hello sa lahat. Um, and I'm just gonna make a random video. And before I begin, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell so you get notified whenever I release new video. So, ayun na nga. Um, it's just a random video. Actually, a quick life update. Um, and, um, ano pa ba? Wala, quick update lang. Pasensya na, um, hindi maganda yung light. Lighting? Lighting? Wait lang. Mas okay ba ang ilaw? Anyway, uh, pasensya na. At hindi talaga ako nakaka-upload uh, lately. And nakikita niyo pa may tupi-tupi pa dyan sa gilid. So anyhow, um, yes, very new haircut tayo ngayon. So anyway, ayun, kamusta kayo? Like, how y'all doing? Diba? Parang, kamusta na kayo? Ang tagal na nating hindi nagchichikahan. Ang tagal ng, tagal ko na talagang walang, ano, nurse, about nurse na uh, um, vlog. But anyhow, um, like I've said earlier, it's just a random video. It's just um quick update, um, parang proof of life, diba? Proof of life na okay pa ako. I am doing very, very well. And sana okay lang kayo, mga kaner, mga kakunars, mga, mga friendships natin dyan, mga friends. And so anyway, um, alam ko, um, um, nag-retrogression and sana itong September or October, umandar na ulit ang ating bulletin board, diba? So, kung nasan man kayo, kung nasa Pilipinas kayo, or nasa ibang lugar kayo ng bansa, magpakabihasa muna kayo dyan para, at mag-ipon kayo para pagdating nyo dito sa Amerika, may panggastos na kayo. Anyway, so yeah, life update. So, Actually, um, wala, magla-life recap lang ako, di ba? Ano na eh, September na, Ber months na. And in the Philippines, we, ano, we actually, you know, the spirit of Christmas, you can actually feel it, ano, by this month, di ba? So I'm pretty sure uh, may mga Christmas tree na sa malls and of course, um, maririnig na natin si Mister Jose Mari Chan and Mariah Carey, diba? So, ayun, um, yeah, like, quick life recap lang kasi baka natataka kayo, ano ba, ano ba nangyari sa buong taon ko, diba? So, mag, ano tayo, <laughs> magre-recap tayo, okay? So, January twenty twenty-four, wala namang highlight sa buhay ko. Um, of course, New Year, New Me. Laging ganon ang mantra. So anyway, <laughs> January twenty twenty-four, um, except for uh, New Year, I did nothing except a lot of pickup shifts. Um, yes, pickup shifts. And then February, um, if I'm not mistaken, wala rin akong masyadong ganap dyan. But February was the coldest month, actually, kasi meron talag, yes, nag-cold, ano siya, weather, as in talagang um, walang snow. Well, may snow, more likely frosts. Frost! Yon, ganon. And syempre, nagamit ko yung mga pamporma ko sa London, yung mga coat-coat ko. So, yon, yun lang naman ang highlight ng February. Um, pick up shift. And then, nung March, um, March, March, I think, um, no, March, ano rin, wala rin akong ganap noon, pick up shifts. Um, pero medyo bumaba na yung, um, bumaba na yung temperature that time. So, pa-summer na ulit. Walang spring dito sa Texas. Summer agad. So, yon. Ganun lang um, ng March. January to March, pick up shift. Um, binuo ko kaagad, minaximize ko kaagad yung Roth I R A ko. So, kung alam niyo yung, depende ata kung anong ano yun, but by March, na max ko na yung um, Roth I R A ko. Yes, I think. And, and then <laughs> April, like, like, I went to Japan. <laughs> Oh, alright, I went to Japan and I literally spend my, ano, my time there and talagang nag-ano ako.
Talaga doon, literal na spring because nakakita tayo ng cherry blossom again. So, yon um, yun lang yung ganap ko ng April. And also, I did my first ever ten K here in U S. So, I'm very, very happy. So, yun yung achievement ko that day or that month. Um, ten K and also um, vacation. And then May, um, what happened, not mistaken, um, na doon yung tornado.
Happen.
So, I think nakita niyo naman yung update ko noon na um, may tumulo, ganyan. Hindi mismo dito sa Central Texas, nagkaroon ng tornado sa mismong area namin. Um, pero yung talagang tornado, dun siya sa may south part ng city namin. Um, dun talaga yung mga naapektuhan talaga. Pero naapektuhan din kami, but not that bad as compared to th- that area, to this, to that, um, you know, specific area. So, yon. And then June, um, and also sa May, nung May pala, I did my first ever half marathon. Like, like half marathoner na ako, gana. Orte. And then June, um, another, um, syempre, pick up shift na naman tayo, ganyan. And also, I was packing my stuff because nung June, I mean, nung July first, lumipat na ako sa new apartment ko. And, um, July, so busy ako sa kaka unpack, yung sa mga pag-aayo. Nung July, well, aside from July fourth, um, duty ako nun. Siyempre, ano yun, time and a half yun, ano. So anyway, um, nag-ano lang ako, nag, um, unpack ng mga sa bago kong apartment, naglinis, of course, of course, nag-update ako ng mga address, alam niyo naman. Nag-donate ako ng mga extra stuff. And then, what else pa ba sa July? I think that's it. Yeah. One year na ako nung July. Yes. One year na ako. Like, diba parang who would have thought? Eh, arte. So, yon. And then, July, August, nagbakasyon na naman ang lola ninyo. Um, nagbakasyon na naman ako. Um, yes, kaya kitang-kita niyo naman, nagpagupit ako, ganyan. And wala lang, nag-enjoy lang ako ng August. Kaya medyo tahimik ako ng August kasi nag two weeks vacation ako. And then, it's very refreshing. <laughs> Ah, tara.
And then, um, itong starting ng August until December, sabi ko, hindi ako mag- masyadong mag-extra shift kasi sometimes, pag extra shift ka ng extra shift, aside from tax, nakaka-drain. And ayoko yung, yung pumapasok ako at nagre-reklamo ako all the way. Uh, alam mo yun, na parang, <laughs> ay, ayoko na ganyan. So, sabi ko itong August to December, medyo maglalaylo ako ng pick-up shift, which I actually did. So, August, yun, bakasyon. And then September, this September, um, <laughs> ano ako, like, nagbakasyon na naman ako, five days off. Um, out of state lang naman, hindi out of the country, like, nung August. Yes, August, ano yun? Out of the country again. If you're following me on my Instagram account, you know where, where did I go. So, yon. <laughs> Yeah. <laughs> Tapos, ang arte ko, uy! And then, nung September, uh, itong September, nag-out of state ako. And, um, ano pa ba? Well, I, nagkasakit ako nung September, nitong first week ng September. Nagkaroon ako ng flu, I guess. But, feeling ko COVID siya. I checked, nagpa, nag-COVID test ako, but negative siya. But feeling ko false negative yon. I really feel na COVID yon kasi ang daming COVID patients and of course, yung mga staff members that time. And then, feeling ko yon. So, nagkasakit ako. So, and then, pumapasok pa rin ako. <laughs> Umiinom lang ako ng, um, ng Tylenol and ng Neozep. No, well, na, Tylenol or Neozep and then Lagundi kasi nagkaubo din ako. So, ayun. Um, yeah. And then, after nung gumaling-galing na ako, naka-recover na ako, yun. Nag, ano ako, five days out of state. It's very, very nice. And then, um, ngayong pagkababalik ko lang, gumawa ako ng vlog para sa inyo, diba? Kasi baka nagtataka na kayo. <laughs> Nasaan yung vlog ko, diba? So, yun lang. And then, um, end of so, September, yes, kumuha ako ng extra shift. Kasi ang dami kong off. <laughs> Ah, ay, yaba! Ang dami kong off. And then, um, October, ano bang plano ko? Nothing really sa October, but October, like, manonood tayo ng Sabrina Carpenter concert. So, yun yung highlight ng October ko. So, I'm very, very excited ako ng kung anong susuotin ko sa concert.
Exciting.
Because that's also my first ever concert na a-attendan ko. Um, bumili ako ng Taylor Swift na, na concert sa London, but binenta ko rin siya kasi parang sabi ko, it's too soon para bumisita sa London. Ah, too soon!
So, yon. So, Sabrina Carpenter, ang first ever concert ko in my thirty plus years ng buhay ko. And I'm so excited. And um, November, also October, and actually September, magsa-start na ulit ako ng um, half marathon training ko. Um, yeah, so September, magsa-start na ako ng half marathon training ko. And then November, yon, training lang, long runs, yun ang goal ko. Par and then December, of course, it's my birthday month. Y'all, like, yon, bibisita ang aking good friend. Shout out kay Sheila. I'm so excited for you. Talagang ibibida ko sa'yo yung buhay ko dito sa Amerika. Ah, charot lang. Hi, Sheila. Kung nanonood ka, I miss you. So anyway, ayun nga. So, hopefully, ma-approve yung leave ko. Um, uh, actually, leave ba? Oo, yun. So, first week, um, pupunta, uh, pupunta siya dito, bibisita siya. So, papakita ko yung aking, you know, a day in my life sa U S R N. Charot! As a nurse. <laughs> Hindi, hindi. Papakita ko lang sa kanya kung ano yung buhay ko dito, kung ano yung pagkakaiba ng buhay ko sa U K and dito sa America. And then, mag-out of state kami together. And then, sa second week, hopefully ma-approve yung mga nire-request ko. Ayun, ano ko na, marathon, ano ko na, marathon kineme ko na. And then, January, oh my, ganap na agad for next year. January twenty twenty-five, wala namang ganap. Pick up shift ulit, ganon. And run. Kasi sa February, I joined another half marathon. And March, April, May, I don't know, but y'all, I'm just excited. <laughs> And I just can't hide it. So, yun lang naman yung mga ganap ko. Sinabi ko na sa inyo yung mga paandar ko every month. And I'm very, very excited. And pasensya na kung hindi talaga ako nakaka, kung nakakapag-update palagi sa, ano, sa aking channel. But yes, I am doing pretty, pretty well. And I hope sa susunod ko na off, si-, sipagin ako ng makabuluhang ano naman, vlog. Iniisip ko um, na i-vlog ko yung gastos ko, yung twenty twenty-three ko na um, expenses and twenty twenty-four ko na expenses. Yon. So, yun sana yung gusto kong i-share sa inyo. Yun lang naman. So, um, kung inaakala nyo, dami kong pera, hindi, wala. Wala akong ano, nasa ano siya, <laughs> nasa retirement, ano siya, savings and, you know. But, sa susunod na yon, sa susunod ko na yung i-discuss. So, ayun lang. Nag-hello lang ako sa inyo, guys. And sana nagustuhan nyo ang aking short and sweet video. And I will see you, see you next month. Next month na naman. But hopefully, sana sipagin talaga ako mag-edit ng videos for you guys. So, anyway, thank you guys for watching. And I hope to see you very, very soon. Bye!